Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa kakatapos lang na laban ng Dallas Mavericks at Minnesota Timberwolves para sa Western Conference Finals Game 3, home court ng Dallas Mavericks, mga bay, ano. Panalo sa game na to ang Dallas Mavericks sa score na 116-107. At dahil sa panalong to ng Dallas Mavericks, mga bay, lamang na sila ng serye 3 games to none. Okay, and malaki yung posibilidad na matapos na yung serye sa Game 4 kung saan home court pa rin ng Dallas Mavericks at masweep itong Minnesota Timberwolves. Okay, sa buong history ng NBA, mga bay, no, wala pang teams ang nakakabalik or nanalo ng serye ng down ng 3-0. 3-1 meron, okay, pero 3-0 wala pa. And same din sila na scenario ngayon ng Celtics at ng Pacers para sa Eastern Conference Finals, parehas na 3-0 and posibleng mag-sweep yung dalawang team sa kanilang conference finals, and posibleng Mavericks at Celtics nga yung magharap para sa NBA Finals. And napakaganda, exciting to, mga bay, no, kung sakasakaling magharap yung Mavericks at Celtics sa finals dahil isa sa mga inaasahang matchup dito is or yung tinitignan na muling pagbabalik ni Kyrie Irving sa Boston Celtics. Alam natin hindi nga gusto ni Kyrie Irving yung Boston Celtics, especially yung mga fans. Matatandaan ninyo, tinapakan niya dati or dinuruan niya yung logo ng Boston Celtics nung umalis na siya sa Boston Celtics. So hindi maganda yung naging reputasyon ni Kyrie Irving sa Celtics, mga bay, no? So magandang matchup ito kung sakaling matuloy yung kanilang laban para sa NBA Finals. So tingnan natin yung mga player stats, mga bay, no? So nanguna para sa Dallas Mavericks si Kyrie Irving at Luka Doncic with 33 combined, rather 33 points each with combined of 66 points. Okay. So binuhat nilang dalawa yung game na to. Pero actually napuntos din sina PJ Washington at Derrick Jones. Yun nga lang, medyo nagkaroon ng concussion itong si Dereck Lively, ano, and posibleng hindi siya makapaglaro sa Game 4 matapos siyang matamaan ng tuhod ni Karl Anthony Towns. Okay? So, para naman sa Timberwolves, mga bay, yan. Nandiyan si Towns with 14 points, McDaniels with 15, Anthony Edwards with 26 points, Mike Conley with 16, Naz Reid with 14, Kyle Anderson with 10. Actually, ito yung magandang mga nilaro ng best game so far ng mga players ng Minnesota Timberwolves kasi marami nakapag double digit sa kanila and marami nag-contribute, pero talagang kinulang sila sa Dallas Mavericks. So abangan natin, mga bay, no, Game 4 sa Wednesday. Tingnan natin yung matapos sa ba ng Dallas yung serye na to or makakaroon pa ng pag-asa yung Timberwolves. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.